Alam mo ba kung bakit gustong-gusto ng China ang West Philippine Sea? Yo buddy! Welcome sa channel kung saan ang tanong mo, may malinaw na sagot ako. Dito sa Alam Mo Ba? Hindi lang basta kwento, kaalaman to na dapat alam ng bawat Pilipino. Alam mo ba kung bakit gustong-gusto ng China ang West Philippine Sea? Tara buddy, pag-usapan natin. Alam mo ba, buddy, na isa sa pinakamainit na pinag-aagawang lugar ngayon sa buong mundo ay ang West Philippine Sea? Ito yung bahagi ng South China Sea na malinaw na sakop ng Pilipinas ayon sa international law. Pero inaangkin pa rin ng China. Pero ang tanong, bakit nga ba gustong-gusto ng China ang lugar na to? Simple lang, buddy. Pera, kapangyarihan at seguridad. Unang-una, mayaman sa likas na yaman ng West Philippine Sea. Ayon sa mga eksperto, nandyan ang trilyong piso na halaga ng langis, natural gas, at isda. Imagine mo, buddy, kung sino ang may kontrol diyan. Parang siya na rin ang may kontrol sa yaman ng dagat na kayang magpatakbo ng ekonomiya ng isang bansa. Pangalawa, estratehikong lugar ito. Yung West Philippine Sea ay parang highway ng mga barko sa buong mundo. Halos isang katlo ng kalakal ng buong planeta dumadaan diyan, mula gasolina, pagkain, electronics, hanggang armas. Kaya kung sino ang may kontrol sa lugar na yan, may kapangyarihan siya sa global trade. Pangatlo, military advantage. Alam mo ba, buddy, na nagtayo na ang China ng mga artificial islands at mga military base doon? May runway, radar, at missile system pa. Para saan yan? Para mapalakas ang kanilang military presence sa Asia at ipakita sa mundo na sila ang boss ng rehiyon. Pero hindi nagpatalo ang Pilipinas. Noong 2016, nanalo tayo sa arbitration case sa The Hague, kung saan sinabi ng korte na walang legal na basehan ang 9-dash line claim ng China. Ibig sabihin, buddy, malinaw na atin ang West Philippine Sea. Ang problema lang, ayaw sumunod ng China. Patuloy pa rin silang nagbabantay, nagtataboy ng mga barko natin, at naglalagay ng mga struktura sa ating teritoryo. Parang sinasabihan nila ang mundo, wala kaming pakialam sa desisyon, amin pa rin yan. Pero kahit ganon, buddy, hindi sumusuko ang Pilipinas. Patuloy tayong nagsusumbong sa United Nations, nakikipag-alyansa sa ibang bansa tulad ng US, Japan at Australia, at pinapatunayan sa mundo na mali ang ginagawang pang-aangkin ng China.
Ang tunay na laban ngayon ay hindi lang sa dagat, kundi sa diplomasya at katotohanan. At habang may mga Pilipinong handang tumindig, hindi kailanman mawawala ang boses ng ating bansa. Kaya buddy, kung nagustuhan mo tong video, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe dito sa Alam Mo Ba? Ang kaalaman ay sandata sa gulong ng mundo. Kita-kits sa susunod na episode, buddy!